Merry rin ang Christmas sa mga contract of service at job order na nagtatrabaho po sa gobyerno. May 5,000 piso kasi kayong matatanggap na year-end bonus na pagkilala ng gobyerno sa inyong dedikasyon, pagsisikap, hirap, pagod at sakripisyo para sa bayan. Si Mark Fetalco sa detalye. Rise and Shine, Mark.
Mahigit 10 taon na nagtatrabaho sa gobyerno sa ilalim ng job order category si DC. Kaya malaki ang kanyang pasasalamat sa tuwing may makukuha silang dagdag benepisyo, lalo't sumasapat lang aniya ang kanyang sahod sa gasto sa kanyang pamilya.
Malaking bagay siyempre.
Dahil
Oo, may estudyante ko, eh.
na pinapaaral.
Oo, para sa tuition.
Ang mga kagaya ni DC ang target mabenepisyohan sa inilabas na administrative order ng Malacañang Palace kaugnay sa gratuity pay ng contract of service at job order workers ng gobyerno. 5,000 piso ang matatanggap kung 4 na buwan ng COS o JO hanggang December 15 ang empleyado. Hindi tataas sa 4,000 piso naman ang gratuity pay kung 3 buwan na pero less than 4 months na siya sa serbisyo. Habang 2,000 piso naman ang matatanggap kung wala pang 2 buwan bilang COS o JO. Ayon sa AO na nilagdaan ni Executive Secretary Lucas Bersamin, ang year-end gratuity pay ay pagkilala sa kawang gawa ng mga contract of service at job order workers na nasa gobyerno. Ikinatuwa ito ng mga COS employee na kagaya ni Gilbert na naghahanda na para sa Pasko.
Malaking tulong, sir, kumbaga parang gano'n. Para kahit papaano merong income na papasok. Sa family, sir, yung sa mga kailangan, sir, sa bahay, gano'n. Tulad ng pang ano, sa mga pagkain, gano'n.
Maging ang ilang permanent employee, suportado ang benepisyong ito para sa mga COS at JO employees.
Opo, kasi may mga ka-work din akong COS and JO and they're doing their job equally as a permanent. Yun nga lang, naka-contract of service sila.
Alright. So deserve nila.
Opo, deserve nila yun.
Makatatanggap din ng service recognition incentive ang mga government employee. Hanggang 20,000 pesos ang pwedeng matanggap depende sa tagal ng serbisyo. Sa December 15, posibleng matanggap ang SRI at gratuity pays. Mark Fetalco para sa Morning Show ng Bayan, Rise and Shine Pilipinas.